Si Lolita ay 18 taong gulang, ay isang simpleng dalaga mula sa Guagua, Pampanga. Mapagkumbaba, tahimik at may likas na ganda. Mula pagkabata ay lumaki siyang kasama ang lola niya sapagkat ang kanyang mga magulang ay wala na. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Sa paglipas ng panahon, ipinagkatiwala siya ng kanyang lola sa kanyang tita Berta na kasalukuyang nagtatrabaho bilang domestic helper sa Hong Kong. Naiwan sa Pilipinas ang asawa nitong si Berting, isang 45 years old na dating construction worker na ngayoy namumuhay bilang tambay sa kanilang bahay nila sa San Fernando. Dahil mag-isa na lang si Berting sa bahay, si Lolita ang inatasang tumira roon, pansamantala habang tutulungan siya sa gawaing bahay at aalalay sa mga gawain habang wala pa si Tita Berta. Sa una, pormal at maayos ang kanilang ugnayan. Si Berting ay isang tahimik at seryosong lalaki. Hindi siya palaimik, ngunit may respeto at malasakit sa dalaga. Si Lolita naman ay maingat, laging may distansya at sinusunod ang mga bilin ng tita niya. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, may kakaibang tensyon na hindi nila maipaliwanag. Sa mga tahimik na hapunan, sa mga sabay nilang pagkakape sa umaga, at sa mga sandaling nagkakasalubong ang kanilang mga mata sa liwanag ng hapon, tila may lihim na damdaming unti-unting sumisibol. Isang gabi, habang mahinang bumubuhos ang ulan, narinig ni Lolita ang yabag ni Berting sa may kusina. Lumabas siya para alukin ito ng kape. "Kuya Berting, gusto mo ng kape?" Mahinang tanong niya habang hawak ang tasa. Tumingin si Berting. Sandaling natahimik. "Salamat, Neng. Sige, pwedeng timpla mo ko." Habang magkasalo silang umiinom ng mainit na kape, napansin ni Berting ang mapungay na mga mata ni Lolita. At si Lolita naman ay hindi makaiwas sa mga matang tila may hinahanap sa kanya. Tahimik lang sila, walang salitang bitin, pero maraming nadarama. Walang nangyaring masama o mali sa gabing iyon. Ngunit mula sa sandaling iyon, nagsimula ang isang damdaming mahirap nang itanggi. At sa bawat araw na lumilipas, lalong nahuhulog ang loob ni Lolita sa lalaking hindi niya dapat iniibig. Mula ng gabing sabay silang uminom ng kape habang umuulan, hindi na naging pareho ang takbo ng araw nina Lolita at Berting. Si Berting ay pilit iwinawaksi ang nararamdaman. Alam niyang mali, asawa siya ng Tita Berta ni Lolita, isang ama-amahan, kumbaga sa mata ng lipunan. Ngunit tuwing nakikita niya si Lolita sa umaga nakasuot ng simpleng duster, May bitbit na tinimplang kape at ngiting walang bahid ng kasalanan, unti-unting gumuguho ang mga pader ng kanyang pagpipigil. Si Lolita naman, hindi niya maipaliwanag kung bakit tila humahanap siya ng dahilan para mapalapit kay Berting. Minsan ay sadya niyang tinatagalan ang paglilinis sa kusina kung saan naroon si Berting. O kaya na may napapadalas ang pagyuko sa harap nito habang nag-aayos ng walis o gamit. Hindi sinasadya, pero alam niyang napapatingin si Berting. Isang gabi, matapos ang hapunan, napagdesisyunan ni Lolita na manood ng pelikula sa lumang TV sa sala. Dumaan si Berting mula sa kusina, hawak ang bote ng serbesa. Napansin niyang nanonood si Lolita ng lumang Tagalog na drama. "Gusto mo ng konti?" alok ni Berting, itinaas ang bote. Ngumiti si Lolita, "Sige nga, tikim lang." Lumapit si Berting at naupo sa gilid ng sofa. Ibinigay ang bote. Uminom si Lolita, maliit lang, pero sapat para mapalapit ang kanilang mukha. Hindi sila nag-usap ng matagal. Tanging katahimikan at ang mabagal na paghinga ng bawat isa ang nangingibabaw. "Lamig ng gabi, no?" sabi ni Lolita habang kinukusot ang braso. "Sandali, kunin ko jacket ko," sagot ni Berting. Ngunit bago pa ito makatayo, humilig si Lolita. "Okay lang, dito muna ako." Sa unang sandali, nakaupo lang si Berting, di makagalaw. Ang mainit na pisngi ni Lolita ay nakaipit sa kanyang dibdib. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Pilit niyang iniwasan ang tukso, ngunit nang lumingon si Lolita at napatingin sa kanyang mga mata, may bagay na parang pumutok sa kanyang loob. Hindi nila kailangang magsalita. Ang kilos, ang mga tingin, ang mainit na hininga, lahat nagsasabing may damdaming hindi na kayang itago. At sa sandaling iyon, sa ilalim ng tahimik na kisame ng lumang bahay, sila'y kapwa bumigay sa damdaming matagal nang iniiwasan. Hindi iyon mabilis, hindi rin bastos o marahas. Bagkus marahan, may halong takot at pananabik. Walang sinabi, pero puno ng damdamin. Matapos ang lahat, parehong tahimik. Si Lolita ay nakahilig pa rin sa dibdib ni Berting. Si Berting, hawak ang kanyang kamay. Walang galit, walang pagsisisi, pero batid nila nagbago na ang lahat. Sa katahimikan, isang tanong lang ang bumabalot sa isipan ni Berting. Hanggang kailan natin maitatago ang bawal na pag-ibig? Lumipas ang ilang linggo mula nang may nangyari kina Lolita at Berting. Sa bawat araw na magkasama sila sa iisang bubong, mas lumalalim ang damdamin. Ngunit kasabay nito ang bigat ng konsensya. Alam nilang mali, pero sa puso nila, ang kanilang relasyon ay totoo kahit na ito ay bawal.
Isang hapon habang abala si Lolita sa paglalaba, isang mensahe ang dumating sa kanyang cellphone. Isang selfie ni Tita Berta sa airport na may caption, "Surprise, pauwi na ako, Neng. Excited na akong makita kayo ni Berting." Natulala si Lolita, parang biglang lumamig ang hangin sa paligid. Agad niyang pinuntahan si Berting sa likod bahay. Pauwi na si Tita ngayon. Nasa airport na raw siya. Napatigil si Berting. Alam niyang tapos na ang pantasya. Wala nang takas. Ang lihim na iniingatan nila'y maaaring mabunyag sa isang iglap. Kinagabihan, dumating si Berta bitbit ang maleta at ngiting sabik. Niyakap si Lolita at agad tinawag si Berting. Tahimik lang si Berting, bakas sa mukha ang kaba, ngunit pilit niyang itinago ang lahat, nagkunwaring masaya. Ilang araw ang lumipas, tila normal ang lahat. Pero sa loob ng bahay, napapansin ni Berta ang tila malamig at mailap na kilos ni Berting. Minsan ay nahuhuling palihim na nagkakatinginan sina Lolita at Berting. Isang gabi, habang natutulog si Lolita sa silid, narinig niya ang malakas na sigawan mula sa sala. "Ilang taon na tayo, Berting. Ilang taon akong nagsakripisyo sa abroad," sigaw ni Berta. "Hindi mo naiintindihan, nagkalabuhan na tayong dalawa at si Lolita ang mahal ko. Si Lolita, Diyos ko, pamangkin ko yon." Bumangon si Lolita at patakbong lumabas ng silid. Nahuli niyang nagtatalo ang mag-asawa, si Berta galit na galit, habang si Berting ay puno ng paninikluhod. Pilit siyang nagpapaliwanag pero mas lumalala ang tensyon. Hanggang sa isang iglap, sa matinding pagtulak ni Berta sa dibdib ni Berting, gumana rin ang kamay ni Berting sa pagkataranta. Tinangka niyang itaboy si Berta, ngunit nadulas ito sa sirang bahagi ng sahig. Isang malakas na tunog ang bumasag sa katahimikan. Bumagsak si Berta. Tumama ang ulo sa sulok ng lamesa. Nagpapanik si Berting. Tumakbo si Lolita. Sinubukan nilang buhatin si Berta, gisingin, tawagin ang kanyang pangalan, pero hindi na ito gumalaw. Dumugo ang ulo nito. Hindi na siya humihinga. Pagkatapos ng lahat, hindi na nila kinailangang magsinungaling. Sa imbestigasyon, lumabas ang katotohanan. Nakulong si Berting sa kasong homicide habang si Lolita ay binitbit ng mga kamag-anak at dinala palayo. Hindi siya kinasuhan pero habang buhay siyang dadalhin ng bigat ng kanyang konsensya. Lumipas ang mga taon. Si Lolita ay nanatiling tahimik, hindi muling umibig. Sa bawat pagdungaw niya sa bintana ng lumang bahay na iyon sa Pampanga, sariwa pa rin ang alaala ni Berting at ang isang kasalanang kailanmay hindi na niya mababawi. Ang pagmamahal na itinanim sa maling panahon at sa maling tao ay hindi kailanman magbubunga ng tamis. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.